Yun, day nine na. Ikadalawang, ikalawang araw na wala na ang inang. At December eight yan. Maraming ganap ng araw na yan kasi ikakasal din si Insan Buna. At saka yan, nakita rin natin si Lola Eugene. At ito nga, nagluluto na ng pang-arroz caldo si Kuya Robert na talagang maaasahan sa mga ganyang pagkakataon lutuan. Sa si Insan Oni, halos wala pa rin tulog yan. At ito, piniprepare nila yung tent para sa sisilungan pa ng mga musiko. Ito yung mga kasama ni Tito Haji sa Hiyas, sa Malolos. Ah, napakahusay niya, napakasolid nung tugtugan, napakalinis, mga veterano talaga. At ayun din, dumating nga din pala si Vice Mayor ng Baliwag, si, si Vice Cecil Kimpo. Ah, napaka, ay, Badet, Badet Kimpo pala, sorry. Si Vice Mayor Madet Kimpo. Maraming maraming salamat po sa pakikiramay, Vice Mayor. At maraming maraming salamat sa binigay at nilaan yung time para makadalaw sa burol na aming mahal na kapamilya, na aming mahal na inang. At nawa ay uh, marami pa po kayo mapaglingkuran sa ating bayan. Maraming maraming salamat po ulit. At saka yan, marami siyempre mga nagdadatingan na ng mga kasama nila Tita Janet, nila Tito Haji, sa burol na ating mahal na inang. At saka ito, nagpe-prepare na kami ng ipapamerienda sa mga musiko. At dumating na rin sila Insan uh, Bella at saka si Insan Arnie, mga anak ni Tito Arnold. At ito, patuloy na siyempre tumutugtog yung banda ng musiko. Parang halos three hours yata sila habang pinrepare na natin yung niluto ni Kuya Robert kanina na arroz caldo para ibigay o ipamerienda sa mga tropa ng Tito Haji. At ang Tito Haji nga pala mag-aanak sa kasal yan kila Buna, kaya medyo nauna siya umalis at hindi rin naman siya nakapaglakad, pero nakapagpakita rin siya ron sa simbahan. Kaya Uh, medyo haggard at conflict sa schedule pero ganyan talaga ang buhay. Uh, may mga hindi tayo inaasahan na pagkakataon pero kailangan natin gampanan yung mga dapat natin gampanan. At umayo na lang sa sitwasyon. Uh, ganyan talaga. Tsaka ito, nagpe-prepare na rin yung mga nakatapos na rin sila makatugtog at napaka-solid talaga. Wala akong masasabi sa banda ng Hiyas. At napaka-solid. Basta na, may upload din natin yung mga video nila dahil napakaganda talaga. Tsaka ito yung mga bata, mga naglalaro-laro lang. At wala pa naman yung ibang mga pinsan nila dahil nga karaniwan gabi nagdadatingan yung mga anak ng mga pinsan ko. At may mga kanya-kanya rin mga pinagagawa. Tsaka ito solid lagi si Tito Pito na, na kahit ano ipagawa namin ay talagang maaasahan. Tsaka ito na nga, uh, inayos nila isang tent para dumu- iduktong doon sa kabila para mapakinabangan niya dahil nga kinakapos din kami sa <clears throat> lugar.
Okay na po yan.
Tsaka ito, pumunta muna ako ron sa kasal ng ating pinsan dahil nga kami naman ang sound system dyan, nagkatapat-tapat nga yan. Uh, December eight at saka nakakita mo naman pagdating sa venue, eh tropa namin yung nagtitipak at na nag ano na lechon. Ayun, shoutout nga pala kay Ninay na tropa natin ng mga bata-bata tayo. Tsaka yun nga, ang mga bata nito eh uh, siyempre experience niya yan. Tsaka congrats sa mga pinsan natin, si Insan Bona tsaka si Insan Evelyn. At pabalik na ako ulit sa Inang. Ayan na, balik na tayo dyan. Sana maglit lang naman tayo at nakikain lang naman tayo ron sa reception ng ating insan na si Buna. So ayan nga, uh, nakikita mo nyo naman may mga nagdadatingan na nakikipaglamay. Medyo kapos nga kami talaga sa upuan, sa table dahil hindi rin namin nasa na dadagsahin kami ng mga ganyang kadaming bisita na kamag-anak para makiramay nga sa um, aming, aming lola, aming inang. At ayun nga, ang grupo naman ng mga taga-Tarcan, ang grupo ng mga taga-Mandadasal na sala na tropa naman ng ating Tita Glenda at saka Insan Lenlen. Napakasolid talaga ng mga tropa natin dyan sa, sa side ni, ni Tatang at saka ni Inang. Kasi yung tatang nila at tatang ko, tatang namin, magkapatid. Nanay nila at saka si Inang yung namatay ay magkapatid din. At ito na nga, talaga napakasipag namin insan si Une.
Walang tao si...
Talagang maaasahan yan. Tsaka ito yung mga bata na sa panahon na yan, uh, syempre parang wala pa, hindi pa mulat ang kanilang kaisipan tungkol sa mga bagay na nawala o ano ba yung patay, hindi naman ganyan. Siguro naiintindihan nila pero hindi, uh, hindi pa lubos sa isip nila. Tsaka ito na nga, dumalaw ulit si Lola, Lola Orig, tsaka si Tita Sene, Tita Uh, ito ulit pa.
Ano ba, type C?
Uh, At saka ayan, ito yung ulit yung mga mandarasal. Tsaka ito, naglilinis na kami ng mga, mga ilang bagay na gagamitin para ulit sa preparation bukas.
Wala sa isa na eh.
Napakasolid ng, ng nilutong arroz caldo ng Tito ni Kuya Robert hanggang gabi. Talagang, talagang na napakinabangan at hindi na panis.
Sa, sa taas, sa taas, sa taas. C O lang.
Yung pala diskarte noon, kailangan mo yung karne, huwag mo ihahalo sa, ka, sa arroz caldo para hindi siya mapanis yung, yung lugaw. Tsaka yun nga. Uh, maraming maraming salamat talaga kay Kuya Robert dahil nga uh, napakasasarap naman luto niya. Tsaka si Pancho, siya yung katulong ni, ni Kuya Robert na magluto-luto. Tsaka yan si Insan Rapi.
Okay, very good to eh.
Napakasolid ng mga cook natin, ng mga kamag-anak na yan. Tsaka ito yung mga bata nito, napakadaming naraming na, naaaliw kay Rans dahil nga napaka maistima.
Doon, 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 doon.
Uh, nawa hanggang yung paglaki. At saka ito rin si Jasray, nakita nyo naman.
Ninong mo yan, yan ang ninong mo. Iyo, thank you ka mo. Aba, thank you ka.
Uh, maganda yung mga ganyang bagay. At ito naman, itong bata naman ito, nanghingi ng kung ano-ano sa ninong niya.
Oh, may bibigyan ka. Ah, sandaan yan, ah.
Yun, tontuwa na yan.
Ah.
At uh, sila pa rin doon. Na-shot din kami nito ng konti dahil nga uh, dumating din niya si Tito Amang dyan. Pero hindi, hindi talaga sagaran. Isang bote, di isang bote lang. Gusto ko magpabili, ayaw na nila kasi nga uh, parang ewan ko kung masyado na pagod na rin sila uh, o inaantok na.
Bakit?
Tsaka yun, natira na lang din yung konti, yung kami-kami na lang din.
Ah, hindi rin sasama sa
Pero halos simula day one, uh, unang araw hanggang sa last night, napakadami, punong-puno yung karsada na yan. Kaya uh, nice decision din na napagkasundo ng mga kapatid na diyan sa amin sa Rafaela, uh, mailagak ang inang dahil nga maluwag-luwag pwedeng gamitin yung karsada.
alin? Sa inyo na ka ako eh.
Tsaka ito na nga, ito yung sinasabi ko, na-shot lang kami ng konti.
Okay, okay.
Nagpabili ako ng konti para kahit papano eh may mapaglibangan at uh, ayun, sila Tito Arnold umuwi na rin.
Masarap pa si Justin.
Nakita niyo naman si Justin, pasimple lang yan. Kala namin nagbabantay sa loob, ayun pala tutulog sa loob. Tsaka ito ang inang, siyempre, uh, talagang hindi rin ako makapaniwala ganyan ganyan.
Salamat sa masarap na yakap
Ang bilis.
ng mga ganitong oras. Ano tayo nito? Yung kukwentuhan pa rin. Gusto mong tubig na malamig. Gusto mo ng, ng kape. Gugutom ka. Naglulugaw kami. Sabihin mo, uh, matabang! Matabang! Ganun, ganun yung tono ng pananalita mo. Tapos, Uh, papalitan ka namin ng damit. Minsan, basta may yakap ka sa akin na minsan na pinakakain ka namin ni Jeffrey. Talagang hinigpitan mo yung, yung pagyakap. Basta, iba yun. Iba sa pakiramdam. Sa, salamat sa opportunity na nakakasama ka namin. Naging lola ka namin. Blessing kay Lord, syempre, na eighty-eight years. At bilang mga apo mo, eh, talagang salamat. Lalo na ng mga bata kami. Pag tayo nanonood ng T V, pabibilin mo kami ng binusa. Ano mo yun, didikdikin mo yun, di ba? Didikdikin mo yun kasi wala ka naman ngipin na. Nanonood tayong boxing, nanonood tayo palibhasa lalaki. Mga ganun, mga ganong memories, tatang. Eh, yan. Tsak naman, magkakilala pa kayo ni tatang saan man kayo magkikita. Nawa, eh, gabayan nyo ang inyong mga kapamilya. Gabayan nyo kami. Basta mahal ka namin. Mahal namin kayo at pinaramdam ko sa iyo yun, inang. Sa ilang araw na huling araw natin mga pagsasama. Kahit nung malakas ka pa, alam mo yun. Alam din mo rin, kahit hindi naman tayo perfecto lahat, hindi perfecto yung pamilya natin. Pero basta, salamat inang. Ilang araw na lang, maalis ka na, hindi ka na namin makikita. Pero hindi ka namin makakalimutan. Alam mo yun. One, two, three. Okay.